Magaling mamuno, si former President Duterte or si PBBM?
Bakit ako? Ikaw na, bilis na.
Magaling po ito magsalita eh.
Uy, hindi oh.
Zoe!
Sige na.
Hindi ako.
Wala ako. Hindi ka naman ikaw bias, no?
Ikaw nga eh.
Zoe po. Isa lang yung tanong ni Kuya.
Oo, opinion nyo lang naman to. Kung sinong magaling.
Duterte.
Duterte. Bakit po si Duterte?
Mas marami po siyang napatupad na batas tsaka natapos na mga infrastructure.
Oo.
Base po sa pagkaka, ano ko.
Oo. Ayan, sige, thank you po. Mabuhay po kayo. Thank you. Mag-survey, sir.
Para saan po? <laughs> Sige.
For politics lang. So, kung sinong magaling mamuno, si former President Duterte po ba or si PBBM?
Kay Duterte ako.
Duterte. Bakit po si Duterte?
Ay, unang-una sa drugs eh. Na paano niya yung drugs, na implement niya yung drugs.
Oo.
Na bawasan tayo talaga ng kaso sa drugs. Yun lang.
Bumoboto na kayo? Ang tanong ko, sinong magaling mamuno sa ating bansa? Si former President Duterte or si PBBM?
Parang halos parehas lang ata.
Ha?
Mas maganda pa si Duterte.
Duterte. Bakit po si Duterte?
Nabawasan yung mga drug. Drug addict.
Drug addict.
Mga ano, mga nagtitinda ng shabu, wala na masyadong magulo.
Oo. Ayun. Sige po, thank you po. Kayo, ma'am.
Ah, Duterte ako.
Bakit po si Duterte kayo?
Mas maayos.
Maayos.
Basta, mas maayos si Duterte.
Sige, ma'am, thank you, ma'am.
Naman talaga yun.
Oo.